Alright, mga katropa. Welcome to my YouTube channel. Ito na naman mga tropa, stamping na naman. Ito yung gold. Ito lang talagang ginagawa ko dito mga katropa, pag-stamping lang. Siya mag-assemble. Yan. Alright. Yan ang mga tropa. Yan ang ginagawa namin mga tropa, maliliit lang. Ito yung cover, oh, maliit lang. Yan, ito lang yung cover, oh. Maliliit lang ng mga resibo. Yan ang mga katropa, oh. Yan. Ito mga katropa, suki na namin to. 10 piraso. Yan. Ayan, oh. <laughs> Nahagip siya eh. <laughs> Nahagip siya sa kamera. Ayan. Ganyan lang mag-stamping mga katropa. Ayan. Ito yung gold mga katropa. Yan, didikit yan dito kasi mainit ito mga katropa eh. Ito. Yan. Busy kami ngayong mga katropa pag ganitong panahon. Tatanggalin na natin yung font niya mga katropa kasi mainit to. Ano, mga tingga.
Isang bagsak na lang mga katropa, tapos na. Okay, yan na mga katropa. Tapos na pagbagsak, ikakabit na lang. Yan. Right. Right. Tapos na mga katropa. Yan o. Yan na yan. Okay, bye-bye.